Ha?
Ano gagawin ko? Babalik ko pa dito sa Pilipinas?
Hindi ka man kita, hindi man kita sinasabing pabalikin dito, pero halata na nagsinungaling ka.
Po. Sorry po, sorry po.
Ah, wag mo kaming lukuhin dito.
Hindi po, kasi yung una talaga po.
Ah, baka akala mo kung ano yung ginagawa ni Alice Guo sa committee na ito, kaya mong gawin din.
Ay, hindi po.
Ha?
Pasensya na po ha, pag may mali ako na sasagutin.
Pasensya.
Kasi sa totoo lang, yung lalabas na kami.
You are, you are lying. Makinig ka, makinig ka. Hindi ka nagtanong sa kapatid mo na bakit kayo magbangka at hating gabi tayo lalayas dito. Tapos sabihin mo sa amin ngayon na well, hindi mo alam na lalayas na pala kayo ng Pilipinas. Oo. Tell it to the Marines. Baka akala nyo kaya yung lukuhin lahat ng opisyalis ng gobyerno na kaya mabayaran.
Ay, hindi po.
Ha? Kami dito, hindi kami pwede bayaran, ha?
Hindi po, hindi po.
Walang pwede magbayad kahit na milyon-milyon yung pera ninyong mga Chinese kayo.
Thank you. First, uh, before I begin my questions, comments lang. Sa D O J, kung katulad nito, nakita natin na may lapses yung ating notaryo, no? Parang hindi niya ginagawa yung tamang proseso para mag-verifika. Ano ba ang penalty dyan? Nakakancel ba yung pagka-notary niya o eh, abogado pa naman?
Um, Ma- Madam Chair, may penalties po dito sa Korte Suprema. Maaari po siyang ma-subject to administ- an ad- administrative case sa Supreme Court na isa na sa mga paksa ng kaso na yun ay ang pagkansela ng kanyang notarial register. But bukod doon, maaari din siyang humarap sa disciplinary proceedings.
Kasi medyo mabigat po ang, ang responsibilidad ng notaryo, lalong-lalo na alam na nga yung mga issues na nangyayari, pero ang dami pa rin hindi nasunod na proseso. Um, ang tanong ko ay kay Shiela. Um, nakakaintindi ka ng Pilipino, no?
Opo.
Oo. Ah, nabanggit mo na baka iba ang tatay ninyo ni Alice?
Opo.
Okay. Naiintindihan mo ba kung bakit ka hinuli? Naiintindihan mo ba ba't ka na-deport at na naibalik dito?
Ah, opo.
Ano, ano yung dahilan na sinabi sa'yo?
Um, hindi tama ako labas sa Pilipinas.
Dahil merong ano, ah, merong hold, ah, departure order. Ngayon, um, alam mo na hinahanap namin yung kapatid mo, right?
Hindi po.
Ha, hindi mo alam?
Yun hindi ko alam.
Ah, hindi ka nanonood ng news? Hindi, hindi ba kayo...
Simula, simula sa first, first hinig niya, lahat ng news hindi ako focus. Hindi ko kaya.
Okay. So, hindi kayo nag-uusap ng kapatid mo?
Un, hindi siya sabi sa akin.
Pero nakatira ba kayo sa isang bahay?
Hindi po.
Saan ka nakatira?
Sa Bulacan po.
And yung ka- si Alice,
Nasa Bamban po.
so hindi kayo nag-uusap.
Hindi po.
Um, pero magkasama kayo sa isang hotel sa Indonesia nung nagpunta kayo doon.
Opo. Opo.
Masasabi mo ba kung anong hindi kayo nag-usap? Ah, Bakit ganito tayo umalis ng Pilipinas?
Hul- huli na.
Huli na.
Opo.
Sino nagsabi sa'yo, halika sakay tayo ng, ng bangka, ang barko papunta doon?
Siya po. Si Alice po.
Siya. Anong sinabi niya dahilan? Bakit kayo kailangan sumakay?
Ah, ang sabi niya, nalulungkot daw siya. Sabi niya, "Ate, samahan mo ako. May pupuntahan tayo," sabi niya.
Yun lang yung dahilan.
Opo.
Ah, wala kang asawa o anak?
Opo.
Wala. Okay, hindi mo naman siya tinanong bakit ka nalulungkot.
Alam ko eh, dahil sa hilig.
Alam mo dahil sa hearing.
Opo.
Pero hindi ka nagdududa na baka nagtatago siya, hindi.
Ay, hindi po yung una.
Okay. So pagdating ninyo sa Indonesia, anong hotel ang tinirhan ninyo?
Opo. Ah, Halis Hotel.
Ano, ano?
Halis.
Alice.
Halis Hotel.
Okay, paki-submit na lang, isulat kung anong pangalan ng hotel. Pagdating doon, naghiwalay na kayo?
Hindi pa. Ah, doon eh, ah, eighteen kami lumating.
Hmm.
Doon nineteen o twenty. Hindi ko sure kung araw-araw, nineteen o twenty kami hiwalay.
nineteen or twenty kayo naghiwalay. Ngayon, nabanggit mo na hindi ka ba nagtaka bakit siya biglang nawala?
Um, sabi niya sa akin, hiwalay muna kami. Wag ma wag daw ako marami tanungin, sabi niya.
Yan ang sinabi niya sa'yo.
Opo.
So, anong perang mga dala-dala ninyo kung pupunta kayo doon? Wala ba siyang sinabi na dito lang tayo sandali, babalik ka rin ng Pilipinas, walang ganon?
Wala siya sinabi.
So, ang iniisip mo, doon kayo sa Indonesia nang hindi mo alam kung gaano katagal.
Opo.
Nakakapagtaka yon. Ngayon, nabanggit mo na baka iba ang tatay ninyo, hindi ba?
Hindi po.
Ah, ay, yung tatay niyo pareho o iba?
O, uli, sorry. Ah, tunay tatay iba. Iba kami. Yung tunay na tatay.
Pero ang, ang mga tunay na tatay ninyo parehong Chinese.
Opo.
Saan ka pinanganak?
Ah, pwede na ako sasagot kasi may kaso na po ako ito.
Um, uh, Madam Chair, have, has she submitted to the to the committee the details of her birth already?
We have a birth certificate, Sen Grace. Ang problema lang, ah, may false entry doon kasi sa birth certificate nakalagay, dito siya sa Pilipinas ipinanganak.
Mm. Oo.
Pero kanina, sinabi nila, actually hindi dito, kundi sa China ipinanganak.
Okay. Um, sa tingin ko nad- nadadamay ka, hindi mo siguro alam lahat, pero may mga alam ka rin. Pero lumaki kang close sa kapatid mo, hin- hin- hindi.
Hindi po.
Magkahiwalay kayong lumaki?
Opo.
Okay, that will be all for now, Madam Chair.
Madam Chair, Madam Chair, just, just, just to clarify lang, can I just clarify lang yung sinabi niya na, opo, kasi binanggit ni Sen Grace kanina, hindi kayo close ni Alice.
Salamat, uh, Sen Grace. Before Sen Joel, briefly please, kasi naghihintay si Sen Doroy.
Yung lumaki.
Oh, hindi kayo close.
Lumaki.
Ano ibig sabihin nung hindi kayo close na lumaki?
Ah, kumaka yung malaki na ako at saka first time ko ki first time ko siya kita.
Kasi Madam Chair, kaya ako binabanggit yon, naguguluhan po ako na hindi sila close, pero siya, si, Al, si Alice ang nagdidesisyon para sa kanya. In fact, siya yung may hawak.
Kasi po ang intindihan ko po, ang sabi po ni Madam, ano siya, akong close pa kaming sa lumaki. Sabi ko hindi kasi yung first
So ang ibig sabihin, hindi mo lang naintindihan, ang pagiging close, yung magkasabay kayong lumaki.
Opo, tama ba?
Hindi kayo magkasabay lumaki. Pero close kayo kasi pag nagtitiwalaan mo sa lahat, oo.
Oo, opo. Pero hindi kami sabay lumaki.
So kailan mo siya na-meet, yung sister mo si Alice?
Yung first time ko dito sa Pilipinas.
Doon lang kayo nagkita ni Alice?
Opo. Opo.
Oo. So paano kayong naging close kung ah, ah, first time lang kayo nagkita dito sa Pilipinas, hindi kayo sabay, hindi kayo pareho ng pinaglakihan na lugar, pero naging close kamo kayo eh.
Eh, yung first time ko siya kita, seventeen o eighteen years old na ako eh.
Mm-hmm.
Eh, ngayon forty na eh. Naka ilang taon na kami mag Opo.
Oh, tapos naging close na kayo noon, nung magkita na kayo.
Oo.
Kahit na hindi kayo pareho ng bahay na tinitirahan, naging close kayo.
Opo.
Okay. Thank you.
Salamat, Sen Joel. Sen Doroy.
Thank you, Madam Chair. Uh, Shiela, at totoo ba yung sinabi mo kanina na hindi mo alam na ang purpose bakit kayo umalis?
Pa
Sinabi mo lang na malungkot lang si Alice kaya alis kayo?
Opo. Kapatid ko eh.
Oh, so hindi mo alam na maglayas na pala kayo?
Sumama ko siya talaga. Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Sigurado ka?
Yes, sigurado po ako.
Tapos hindi mo siya tinanong bakit tayo sasakay ng bangka papuntang Malaysia na may eroplano naman?
Una, hindi siya sabi sa akin na punta Malaysia.
Ha? Oh.
Ang sabi lang siya sa akin, samahan ko siya. Pup- May pupuntahan lang.
Tapos, eh, hindi ka nagtanong habang bakit tayo palipat-lipat ng bangka nito? Maliit, lipat ng malaki.
Yun, dun sa ano na, naduda na ako eh. Eh, nandun na ako eh.
Ha?
Ano gagawin ko? Babalik ko pa dito sa Pilipinas?
Hindi ka man kita, hindi man kita sinasabing pabalikin dito, pero halata na nagsinungaling ka.
Po. Sorry po, sorry po.
Ah, wag mo kaming lukuhin dito.
Hindi po, kasi yung una talaga po.
Ha? Baka akala mo kung ano yung ginagawa ni Alice Guo sa committee na ito, kaya mong gawin din.
Ay, hindi po.
Ha?
Pasensya na po ha, pag may mali ako na sasagutin.
Pasensya.
Kasi sa totoo lang, yung una talaga, hindi ko alam.
You are, you are lying.
Eh, yung lalabas na kami.
Makinig ka, makinig ka. Makinig ka. Ha? Huwag mo kami lukuhin dito.
Hindi po.
Ha? Niloloko mo kami.
Hindi po.
Klaro na Hindi ka nagtanong sa kapatid mo na, na bakit kayo magbangka at hating gabi tayo lalayas dito? Tapos sabihin mo sa amin ngayon na well, hindi mo alam na lalayas na pala kayo ng Pilipinas? Oo. Tell it to the Marines. Huwag mo ako, huwag mo kami lukuhin dito. I, I will not move for your contempt.
Hindi po.
I will not move for you for you to be cited in contempt.
Hindi po. Hindi po nilolokohin po.
Ako lang, nagpalabas lang ako ng hinanakit ko dahil parang niloloko mo kami dito sa, sa committee.
Hindi po.
Ha? I am not asking your uh, answer.
Hindi po.
I'm just stating the facts. Ha? Yun lang. Baka akala nyo kaya nyo lukuhin.
Ay, hindi po.
Makinig ka.
Opo.
Baka akala nyo kaya nyo lukuhin lahat ng opisyalis ng gobyerno na kaya mabayaran.
Ay, hindi po.
Ha? Kami dito, hindi kami pwede bayaran. Ha?
Hindi po, hindi po.
Walang pwede magbayad kahit na milyon-milyon yung pera ninyong mga Chinese kayo. Walang makabayad sa amin dito. Kaya huwag mo kami lukuhin. Ma- Attorney Galicia,
Yes, Your Honor.
s- ako, just to, rec- to set the record straight, Mister Uh, Madam Chair. Klarong-klaro, Madam Chair, sa pandinig ko, kahit na yung tenga ko ay sira na ito sa kakaputok ng baril, dinig na dinig ko sinabi ni Attorney Galicia kanina na tinawagan siya ng certain Alan. Tapos ngayon, nung sinabi na niya ngayon na dinideny na niya na hindi niya alam yung last name ng Alan na tumawag sa kanya, nagbago ng statement niya na ang tumawag doon sa kanya, sekretary niya. Hindi ba halata, attorney, na umiiwas ka? Dahil kung si Alan ang tumawag sa iyo, sigurado yan, Alan de la Cruz, lalabas yan sa cellphone mo eh. Hindi ka man mag-phone book ng uh, first name lang, may last name yan, Alan de la Cruz. Ngayon, nung tinanong ka kung anong family name ni Alan, nagbago na istorya mo. Sabi mo na, ang nagtawag sa iyo, yung sekretary mo. Dinig na dinig ko, attorney, kahit na i-playback natin yung recordings dito. Sinabi mo kanina, kay yung tanong ni Senator Joel o ni Senator Risa, na may tumawag sa iyo, Alan, huwag tayo maglukuhan dito dahil uh, nakakahiya na, puro tayo lukuhan dito. Uh, ayusin natin ito. Attorney, you are facing uh, a committee na nag-iimbestiga. So, are you, are you uh, holding on to your uh, next uh, second statement na hindi si Alan tumawag sa iyo? Eh, ipe-play ko, ipe-play ko yung recording dito.
Opo, hin- hindi po talaga, Senator. In fact po,
Pero sinabi mo kanina na si Alan ang tumawag sa iyo.
hindi po talaga siya tumawag sa akin.
Usec, uh, Madam Chair, baka pwede natin ipagawan.
Yes, uh, Senator.
Kung nagkam...
Baka mamaya lalabas ako ang nagsinungaling dito kahit na may, may kabingihan na ako.
Ay, hindi naman po.
Hindi, Comsec, ah, para lang ah, mapalagay ang loob naming lahat, no? Paki-provide sa amin yung portion na yun ng transcript. Yes, ah, kung ano ang sinabi ni Attorney Galicia tungkol dun sa pagtawag ah, nung Alan ah, sa kanya.